Sige, kain lang kuya, kain. Ito yung si kuya na nabugbog. Kaya ngayon, medyo okay na. Sige kuya, bibigyan kita ng ano, Kopiko. Gusto mo ng kape? Bibigyan kita ng mainit, hahatiran kita.
Giniginaw na nga ako eh.
Huwag ka mag-alala, bibigyan kita ng mainit.
Ang galing mong
Tsaka, yun, magaling na si kuya, oh.
Sumayaw.
Ayan na, kuya, ito na kuya. Ayan, Kopiko. Mamaya bibigyan kita ng mainit, ha. Sige. Basta kumain ka lang kumain. Sigurado ka, okay na yung mata mo. Patingin nga, tumingin nga dito. Nak na mapugi na si kuya. <laughs> Sige. Kain kuya, kain. Ubusin mo yan kuya, ha. Oh, manggok na oh. Malaski na si kuya, oh.
Totoy Bibo.
<laughs> Lakas naman.
Galing, galing mong sumayaw, galing mong kumain ng bubog.
Oh. <laughs> Sige, kuya, kain ka muna, kuya. May tubig ka ba, kuya? Ito kung wala pang tubig, Aldrin, bigyan mo ng tubig. Aldrin, kumuha ka ng tubig.
Kape na.
Hindi, wala pang init, mag-init pa ako eh.
Ang tubig naman.
Aldrin, bigyan mo to ng tubig, Aldrin. Uwi ka sa bahay, dali. Bigyan mo tubig si kuya, dali na. Ay, maya kuya, kay kumuha pa ng tubig yung anak ko. Huwag mo ilagay sa baba, kuya. Kunin mo naman, kuya. Ikaw naman eh. Yan.
Ah, mabubusong.
Mamaya kayo, <laughs> magkambilaw ka.
Alam na di! Sumakay ako ng super ferry. Magbarko, kapitan agad.
Oh. <laughs> Kuya, wag ka mag-inom-inom, kuya, ha? Bawal yun, ha?
Bawal ang alak sa mga bobo.
Yun, very good. Ako nga, kuya, hindi ako umiinom eh. Hindi ako nigrilyo, hindi ako uminom ng alak. Oh.
Ang gusto namin, dalagang babae.
<laughs> Patay tayo.
Pilipina. Nga nga! Ay bubog! Dilig na to! Duterte kami.
Yeah.
Ito mo, pag binigyan ko mic, kakantahin ko yung ano eh.
Di, mamaya, ay, ano kuya, sa December punta ka dito sa birthday ko. Kuya, punta ka sa birthday ko ha.
Opo.
Ay, sabagay, araw-araw ka naman dito.
Hindi kaya ang kuya ko.
Kaya alam mo kuya, malapit ng birthday ko. Magsugba tayo. Alam mo yung magsugba kuya?
Oo, alam ko.
Yung mag-ihaw ba? Bibili ako ng ano, tahong. Kanya-kanya tayong ihaw.
Oo, masarap yun. Lagyan mo ng margarine.
Oh, tahong. Yun, bitahong tawag doon.
Tapos kaskasan mo ng keso.
Yun. Bitahong tawag doon.
Tapos lagyan mo ng mayonnaise.
O, yun lang.
Alam na!
Yun lang yung handa ko, kuya. Bitahong lang. Tapos kanya-kanya tayong ihaw. O, ayan ang tubig. Asan ang tubig? O, bigay mo, bigay mo. O, sige, kain ka, kuya, kain. Inom mo na. O, pupunta sa baba. Sige, kain.